Good morning, everybody. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito, just landed. <clears throat> Ito, nag-live na ako. Ako na to mismo. Wendy Tito is watching. Yan, dumadami na. one hundred thirty-seven na. Magandang umaga, Ricky De Chavez. Miko Eman is watching. Hello. Magandang umaga po sa inyo. Live. Magla-live na ako lahat ngayon. Nandito ako sa Davao. Huling araw na to ng kanyang ng kampanya ng lahat. Hanggang twelve midnight na lang. Okay. Lang namin sa Davao. Eh, huling araw na to ng ating kampanya. Pero dito ko napili sa Davao kasi mahal ako dito eh. Naalala ko, nag-show ko ng Wowowee dito. Punong-puno ng tao. Sobra. Vice Mayor pa nun si Vice President Sara. Ang mayor nun si ano, P R R D, Presidente Duterte. Ito, ayan, watching Soriano ba Ba Bayan. Ganda, puro heart, so saka approve. Wala pang emoji na buwisit sa atin. <laughs> Hello po, hello Kuya Will Villahermosa. Araw na to ng kampanya eh. Monday, sa Monday after ng election, pwede mo nang gawin lahat ng gusto mo. Kung ako'y papalarin, makagawa na ako ng tulong sa lahat ng mga kabayan. Grabe, two thousand two hundred kagad ha. Share mo nga sa Will to Win. Hindi ako na magbablog, para akong vlogger. Willie the Vlogger. Okay? Hi po, Kuya Willie. Pa-shout out po. Ano para ako? Kuya Will, birthday ko na po. Kailan birthday mo, Elia? Tabelo Johnson. Bilis, tulungan niyo po ako. Oo, okay, makalala. Basta ako maupo. Lahat ng tutulungan, tutulungan. Ang dami yan. Hindi ako nangangako. Wow, wow. Good, good, uh, good day, Kuya Will Roldan. Uh, three thousand two hundred na. Yung wala mga ginagawa. Ito, kalalang namin. Eh, minintay pa kami. Paano kami? Marami mga pulis nag-aabang. Sana huwag naman ako arestuhin. Wala, pagbabago Kuya Will. Sili, pogi pa rin. <laughs> Of course! sixty-four years old na to, no? Dapat ganyan lang ang buhay. Huwag niyo problemahin natin mga problema. Enjoy. Diba sixty-four na ako? Dami kong pinagdaanan, pero apektuhan ba ako? Ang tip ko sa inyo, huwag na kayo manood ng mga binaviral ng mga negative. Ako daw, binabasa ko dun sa pamibigay ko ng jacket. Hindi naman nila nakita ba't ako nagalit. Yung mga lalaki, tinutulak yung matatanda. Nauntog yung ulo ng matanda, dinala ko pa sa ospital. Pinakita ko ba yon? Hindi ko na pinakita yun. Baka sabihin nyo, nagpapakabayani ako. Shout out si Lutowin is watching. Lutowin, hello. Rebecca Comanya. three thousand seven hundred watching live. Okay lang, no problem. Taking my time. I'm having a live, live show. Talk show, three thousand eight hundred to the public. Desel Asardon, hello. A shout out to Sepsia Balisi, Kuya Will, number one senator. Pag-asa na mahirap. Oo naman. Basta ako manalo, maniwala kayo sa akin, kayo panalo. Hindi daw ako marunong. Wala daw akong alam. Aasenso pa ako sa buhay kung wala akong alam. Yung daw mga senador, kailangan batas. Eh, ang dami ng batas na ginawa. Alam niyo ba, eleven thousand ang batas? eleven thousand naka-pending. Kaya papunta ko ng senador. Kaya ako sinabi, aalamin ko muna. Pag nanalo ko, ilan ba yung batas na ginawa na hindi nagagamit? It was implemented. But what I'm telling you is, is it working? Nagagamit ba? Yung mga batas na in-implement na, na bill na yan? So dapat alamin ko muna lahat yan. Para kung ano yung magandang batas. Kamukha yung ginawa ni Senator Angara, the late, sa senior citizen, may twenty percent discount. Ang ganda nun. Eh baka may magaganda pang batas na ginawa, eh, hindi naman nagagawa. Yung Magna Carta ni Congressman Marcoleta, lima yun. Mahirap, edukasyon, trabaho, lima yun, alam ko, pabahay. So, it was already passed by the bill, by the President. Pero, nagagawa ba? Yun ang dapat natin gawin. Ano nanonood sa atin ngayon? Pasena. Oh, kailangan ko nag-live na ngayon ito na ito. Hawak-hawak ko yung cellphone. Ito, nandito ako sa aeroplano. Hinintay lang namin pisundo. Medyo masama rin pakiramdam. Kap, morning. Kita natin. Kap, live tayo. Morning, morning. Oh. Nanonood sa atin ng buong mundo. Si Trump nanonood. Si Zelensky nanonood. Putin. <laughs> O, di ba? Nag-text sila eh. Sabi niya, good luck, Willie. Una sa Senator Bid. Yan. Gagawin ko muna, mag- magpa-vlog muna ako. Kaya po ako nandito para una sa lahat, kamusta yung mga kababayan natin dito sa Davao, dito sa Mindanao. Galing na ako na Cebu two weeks ago.
And then, okay, pa-shout Teresa, hello Kuya Will, ikaw pa pag-asa ng bayan. Hindi ng bayan, ako pag-asa ng mga kababayan natin. Kasi yung kababayan natin dapat ang unahin kaysa sa bayan. Kasi yan ang magpapaunlad ng bayan natin, yung ating mga kababayan. Kung mag-aaway-away tayo, anong nangyayari sa buhay natin? Just landed, kaya po ako nandito. Una, nagpapasalamat ako kay Mayor Baste uh, Duterte na binigyan kami ng permit para makapag-motorcade. And then, also kay Senator Bong Go, the number one senator. Pinayagan niyo po ako na makapag-ikot dito kasama na siya po ang nagbigay ng mga sasakyan. Siya din po nagpagawa ng float para sa akin. Salamat, Senator Bong Go. Lotis Akut, good luck, Kuya Willie. Alam niyo ba kung ano yung mga pro, ano ko, plataforma? Una, para malaman nyo, kailangan yung kalusugan natin lahat. Health. Aanin mo yung buhay kung may sakit ka. Lagi na una namamatay mahirap kasi walang pambiling gamot, walang pampaopera. Dapat yan ang inuuna natin, yung kalusugan ng bawat kababayan natin. May batas na dyan eh, kaya checkin ko. Lahat ng mga nag-ano sa akin, nag-comment na wala, okay lang sa akin yan, opinion nyo yan. Pero pagdating ko sa Senado, okay papalarin, magugulat kayo, babaguhin ko yung sistema. Ano yon? Kami i-open ko kung ano yung pangangailangan natin. Lagi na lang batas, batas. Ilang batas na ba yung nagawa? Yung ba mahihirap eh, ano ba, nabago ba sa mga batas na ginawa? Yun naman nakalamin natin. Hello? Hello, baby, tuwing nanonood. Are you watching me? Okay ba? Okay naman yung mga comment nila eh. Jacqueline, hello, Jacqueline, reply, hello, kay Willie from Camarin, Camarines, ano yan? Camarin. Sabi ni Jacqueline Morales, up. Rosemary Del Rio, Villaroro, hello, kay Will, well, hindi ako well, Will. Visitasyon, Alcaya, Hernando, Wally, Wally, bigyan ng jacket, jacket, bigyan ko ng jacket. Okay. Yan, dahil sana manalo po kayo from La Union. Oo, mananalo ko para sa inyo. Hindi ko kailangan mag number one, kailangan ko lang manalo para magawa ko yung kailangan na gawin para sa inyo. Yung mga nagbabash, yung mga ayaw sa akin, okay lang naman, I pray, someday magugustuhan nyo rin ako. Tandaan nyo yan. Number one ka, sir, sa Senado. Thank you, Roger, ha. Pero sa akin, ang number one kayo, dapat kayo pagsilbihan. Nandito po ako sa loob ng aeroplano, naghihintay pa kami sa sakyan. Kasi coding daw. May coding ba dito? Ah, wala, Davao. Ayan. Yes, si Senator Bong Go pa kasi marami natutulungan. Oo, sobra. Kaya nga sa number one, yung kanyang malasakit. Talaga naman kaya magtutugon kami. Alam mo, pag nanalo ko, pa uusbungin pa namin yung malasakit. Talagang totally, dapat wala nang binabayad yung mga mahirap sa operasyon, sa gamot, sa mga senior citizen, dapat libre na lahat ang gamot ng maintenance yan. Gagawa natin ng paraan lahat yan. Virgo Alvarez, good luck po, Kuya Willie. Okay. Juby Latag Gabawan, from, watching from Illinois, U S A. Hi! From Illinois. Sen, well, salamat sa malasakit sa mga Pilipino. Siyempre, Pilipino ako. Sino pa magmamalasakit ako? Kayo na, Julian Vargas, ingat po Kuya Will. Good luck, Kuya Willie. Kuya Will, panalo ka na dito sa Masbate. Salamat. Pa, alam mo, pag nanalo ko, hindi naman ako panalo rito eh. Gusto ko kayo manalo rito, yung inyong mga hinanaing. Sinabi ko nga, ilang taon na ako nag-show every day. Binubulong ko sa akin lahat yan sa tenga ko, di ba? Pumapasok sa utak ko. Tapos, nararamdaman ng puso ko yan. Ilan yung nanood sa atin kanina? Eto, two thousand, umabot pa ng three five. Ha? Gusto nila hawak ko yung ano, nangangawit na ako. <laughs> Jade, hello! From Zamboanga, Sibugay. Subita Cabrera, basta number one. Oh. Hindi, parang ka na nagbablog nito. Di ba, ganun lang din yun. May report ako sa kanila. Public two thousand eight. From Zamboanga, may pinagkate, Illinois pa. O may tiga Mars, tiga Jupiter, hello. Yes, Saturn. Alam mo yung Saturn, may ring yan. Kamusta kayo dyan sa Mars? Okay, puro batas pero walang nagawa sa mahirap. Shoutout sa Cebu. Eh, totoo naman eh, ang dami-daming ginawang batas, nabago ba buhay na mahirap? Pumunta nga kayo sa Baseco, pumunta nga kayo sa mga squatter doon, ang dudumi.
Gagawa ko ng paraan yan. Tutulungan ko kahit na sino mga local government na nakakailangan ng tulong. Diba? Kaya ayaw nyo maniwala. Subukan nyo muna kasi makaupo yung mga tao. Ito mga nagja-judge na to, hindi ko maintindihan. Hindi ka naman kilala. Kung ano-ano ang sinasabi sa'yo. Hindi, hindi mo naman nakakasama ng isang araw. Tapos yung ano, yung, wag nyo, wag nyo paniwalaan yung video na sinisiraan ako na nagagalit ako. Nagalit ako sa mga lalaki doon, tinulak yung matatanda, tinutulak yung mga babae. Ay naagawan ng jacket. Matutuwa ka ba doon? Ikaw kaya nandun. Tapos yung isang reporter na showbiz na ginagamit ang content para kumita. Walang ginawa kundi magchismis. Naku, eto ang batas na gagawin ko. Maniwala kayo. Uunahin ko yung kalusugan ng bawat Pilipino. Trabaho para mabigyan ng magandang buhay ang bawat Pilipinong pamilya. Pamilya Pilipino. Edukasyon. Ano yung edukasyon? Dapat yung mga, mga batang nangangarap, matupad lahat yan. Yan ang kinabukasan ng bansa. Yung pang-apat, dahil sa ginawa nyo sa akin, ginawa nyo sa mga fake news, ha, makikipag-meeting ako sa N B I, sa P N P, pag ako naging senador, lahat ng gumagawa ng chismis, lahat ng nagsasalita ng di totoo, at paninira nyo sa kapwa nyo, gagawin ko matinding batas yan. Maniwala kayo sa akin, sinisiraan nyo yung tao na hindi nyo kilala. Kala nyo alam nyo buhay para maging content nyo lang. Pinagkakakitaan nyo. Isipin nyo yung video ko, sinyot ng malayo, hindi naman niya alam yung nangyayari. Alam nyo ba tatlong lola na nabaldok ang ulo, dinala ko sa ospital? After nun, dinalo ko sa mga probinsya. Tanungin nyo. Okay, ba't di nyo ano yung ngayon yan? Pinapakita nyo yung mali. Kaya yung maniwala kayo, pag naging senador ako, sana pagpalain ako. Isa na kagad yan, unang upo ko. Makikipag-meeting kagad ako sa mga ano, mga matataas na ano, tao. N B I, P N P. Hindi ako nagagalit. Nabubuisit ako sa mga taong na gumagawa ng chismis, paninira sa kapwa. Paano tayong aasenso? Wala kayong ginawa kundi manira ng kapwa nyo. Para na pagkakitaan nyo. Lahat ng mga chismosa, tumigil na kayo. Dahil sa fake news na yan, i-enhance ko yung anong yung batas. Sabi nila, cybercrime. Matatawag ko kayo sa Senado. Eh, bas nyo ko ngayon, maniwala kayo sa akin. Hahanapin ko yung number nyo, hahanapin ko lahat yan. At bakit? I-explain nyo. Bakit nyo sinasabi? Iharap ko sa inyo yung taong sinisiraan nyo. Doon kayo magdebate. Ganun ang debate sa Senado. Harap sa harap, di puro kami nagdedebate ron. Sakali. Go, go, go! Mananalo ka. Made my, wo- made my words. <laughs> Mababa na kayo. Mababa na kayo. Ay, baka kap, kap, sa inyo. Salamat at nakadating tayong buhay. <laughs> Okay ha? Kung uwi ako mamaya, eh, hintayin niyo ako pag hindi, baka mag-commercial na lang ako. Ha? Salamat, ingat kayo sa biyahe nyo. Okay. Ah, bate kayo, bate. Bye, bye, bye. Hi, kumusta Davao?
Okay lang, welcome to Davao, sir. Ka na sa amin dito, sir. Ganun na, ganun na, ganun na, ganun na.
Salamat, salamat. Kayo mahal ko mga taga Davao.
Matik na, matik na.
Salamat. Okay ha? Tip. Pag nanalo ko, gagawa ko ng para sa mga pulis.
Salamat, Sen.
Mga benepisyo, dadagdagan. Yung ginawa ni Presidente Duterte, dadagdagan natin yan. Yan po, mga kababayan. So, nandito, palakad na kami. Ito yung airport ng Davao.
Kuya Will, number one dito.
Salamat, salamat. Thank you. Number one daw ako dito. Hindi ako kailangan mag number one. Number one kayo dapat yung mga Pilipino. Sa akin kayo maniwala. Pagbigyan nyo lang ako. Oh, pagbigyan nyo lang ako manalo. Tingnan nyo, iibahin ko yung hindi ako magiging politiko. Public servant ako. Pati kayo, live tayo, live. twenty-five million na subscriber yan. Oh, okay ha. Mga taga Davao. Ito na po kami sa airport.
Sir, kabayan, sir. Rebesya.
Oh, kababayan, Cabanatuan. Nagpunta sa Davao. Okay. Ito po, yan ha. Live tayo ngayon. Dami nanonood, oh.
Hi.
Alam mo yung nanonood? twenty-seven million.
God.
twenty-seven na, twenty-seven na. <laughs> Sana, pag nanalo ko, kayo mahihirap ang manalo, hindi ako. Tapos, ito, totoo to ha. Pag nanalo ko, makikipag-meeting ako sa ano, sa Chief P N P natin. Ano pa pangangailangan ng mga kapulisan? Para hindi na yung nag-aawol, para hindi na gumagawa ng masama. Para hindi ba? Okay ha? O sige. O, kumain na ba kayo? O sige, o, mag-ingat kayo ha. <laughs> Di ba, idol?
Idol.
Di ba, ano?
Luigi Apas po.
Ay, thank you, ha. Wala ko. Salamat. Isan ba ba to? Oh, picture tayo. Oh, picture na kami. Halika, halika. Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Hindi, sa'yo. Live to, live to.
Hi, hi po. Welcome Davao, Senator Willie. Yes. Okay.
Okay. Halika, picture tayo.
Manager, manager.
Okay, okay. Yan, picture mga kababayan.
Thank you, sir.
Salamat sa inyo. Oh, pagbalik kami, dala akong jacket. Ah, Jeno, asa na? Ay, hindi ka lang. Ayan, nasa kita kami sa kotse. Yan. Di ba, ingat po sa biyahe. Thank you, si Mylene. Hello. Ano pa ba? Raji, thank you, ha. Kay, ano ito, kasi ito Kaibigan niya.
Ah, sa kaibigan po, si Sir Ben po.
Ah, salamat ha, pati pinasundo niyo ako. Thank you. Ay, magkakasala kami. Hindi na dumating. Ano, tawag kami angkas, parating ni angkas eh. Ayan. Hello, good luck. Ingat sa God bless. Ivy Sala, hello. Sige, babating ko muna kayo. Eva Kino, shout out for San Willie. And then si Baya, idol po. Gcash. <laughs> Gini-Gcash, bako bako nga. Mananalo na, go for the win, go for the win. Idol. Senator Bong Go, naku, marami po sila. Alam niyo, totoo lang. Si Senator Bong Go, nung during the time ng COVID, tinawagan ko siya. Senator, gusto kong tumulong. Ano sabi niya? Eh, tulong mo na lang yung tutulong mo kasi bawal sa amin tumanggap. Napakabait na tao niyan. Kaya yan nag-number one, yung anim na taon na kanya may ginawang pagmamalasakit sa mga Pilipino. Totoo lahat yon at witness ako dyan. Ako, yung tatlong dalawang driver na kaibigan ko na paoperahan because of malasakit. Senator Bong Go, napakabait na tao niyan. Saka ito, sana masamahan niya ako mamaya. Kaya lang, siyempre alam niyo naman, P D P laban siya, independent ako. Wala pa akong partido. Wala pa akong makinarya. Ang makinarya ko kayo, yung mga kababayan ko naniniwala sa akin. Ang makinarya ko, yung mga kababayan mahihirap na umaasa sa magandang buhay. Okay, yon. Kuya Will, ingat po. Yan. Si Senator Bong Go po ang uh, isa sa mga talagang tumulong sa akin. Uh, saka, ano, napakasimpleng tao. Saka kakain kami niya, sardinas ng dalawa. Ah, so, wala, walang hinihinging ang pabor. Siya pa laging hinihingan. Malungkot kaya yan, nung nawala si P R D, mga dating tinutulungan niya, hindi na daw niya makontak. Naku, Diyos ko, buhay talaga. Kaya lang, ganyan talaga ang politika. Pinasok mo yan eh. Ano hindi ka mo? Ha? Ayun, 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 ayun. Ang dami kong jacket eh. Ang dami kong jacket. Andun sa ano?
Sir, hindi kami kanina ng stop. Kanina, ang sabi baka magalit yung boss.
Asa, asan ba?
Nandun kanina.
Ah, ma'am, ilan kayo? Ah, mag-iwan tayo ng jacket ha. Mga, magpaiwan ka ng sandaan, sandaan. O, sige, pagbalik ko. Dan, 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 dan. Ano gusto mo?
Jacket, sir. Jacket, jacket, jacket. Number one sa mahirap, Kuya Will.
Okay. Oh, huwag niyo kakalimutan. Jacket! Okay. Okay. Pagbalik tayo. Okay. Okay, okay, salamat ha. Okay, nakalive ako. Picture tayo, picture. Abang camera. Okay, okay, ito. Security. Salamat, salamat. Asan camera nyo?
Full support, Kuya Will.
Ay, support.
Full support, full support.
Support, Kuya Will.
Kuya Will, pag manalo ka, huwag mo kalimutan mga security guard.
Lahat, lahat. Okay, full support.
Full support.
Sabihin nyo, support.
Full support, full support.
Okay, salamat. Thank you. Ayan, yung mga kababayan sa Davao, mga security guard daw. Okay? Eh, siyempre nakakatuwa naman. Ay, ano tayo ng t-shirt, ay jacket ha. May dala tayong sandal lang, papagbalik natin. So, ayan o, nag- nagbablog ako ngayon, nag-live. Papalis na kami ng airport. Papunta na kami ng, uh, sa Dusit muna. Oo. Okay. So, ayan po, papunta na kami yung pengi po jacket. Hindi kita nakita sa Lucena City, sayang. Okay, ito si Arat Gagala. Arat Gagala, yan. So, meron pa naman tayo one thousand nine hundred watchers. Na alam nyo, uh, kaya ako nag-ano ngayon kasi this is the last day ng kampanya. Hanggang twelve midnight na lang po ito. And naisip ko na ito na ho ang aking huling araw para magpasalamat sa mga taga Davao dito sa Mindanao. Dahil uh, sa pagkakalam ko po, dito po sa survey, lagi po ako nasa top twelve. Sabi po ng Senator Bong Go, the number one senator, na mahal ka ng mga taga Davao, yung kalahati ng Visayas, mahal ka din. Sa mga ibang Muslim, mahal ka nila. Salamat po at huwag kayo mag-alala. Hindi po ako madamot na tao. Lagi nila sinasabi, mga artista walang alam yan. Naku, sa akin kayo maniwala.
Mga busilak po ang puso namin. Hindi po kami mga masasamang tao. Lahat po kami may gagawin kami kabutihan. Lahat ng tumatakbo. Eh bakit? Nagagalit kayo sa artista, andyan pa rin si Senator Lito Lapid, andyan pa rin si Senator Jinggoy, andyan pa rin si Senator Bong Revilla. Sino pa ba? O, mga nasa showbiz, andyan pa rin. Eh bakit ganun? O ibig sabihin, mahal nyo sila at magandang ginagawa nila para sa bayan. Eh gano'n naman talaga, syempre maraming tumatakbo. Eh maraming mga may nagugustuhan kayong iba. Basta lahat ng mga senador, may kanya-kanyang katangian yan. Lahat. Di ba? Lahat ay may kagalingan sa isang bawat na aspeto ng buhay nila. Eh, huwag naman tayo mag-judge basta-basta. Eh ako nga, hindi pa ako nakaupo, ginajudge na ako. Eh mamaya, kung magpapano ako, naging maganda yung ginagawa namin, na ginagawa ko. Ganun pa rin ba ang trato nyo sa amin? Maganda na yung ginagawa? Huwag naman ganun, sana naman eh, pagbigyan nyo muna kami mga gusto magsilbi sa ating mga kababayan. Yan. Yan ang importante yun. Galing kami airport, one hour and a half. Nandito na kami sa Davao. And then, magsas- uh, magsa-set up na kami. Pumunta na kami ng Takbo mo. Panabo. Panabo, Panabo. Panabo, doon po sa mga sa palengke ng Panabo. Mga bakero ba yan? Bakero? Okay, mag-alala dahil uh, <clears throat> ilang tulog na lang itong dalawang tulog na lang po ito. Kung sakali ako pagpalain ng Panginoon Diyos, naku, una kong gagawin. Ito pa isa kong gustong balak. Yung mga lugar po na pinangakuha ko, eh, pupuntahan ko at kakausapin ko yung mga mananalong mayor nyo. Nangako ako eh. So dahil tutuparin ko sa mga tao. Tapos ang balak ko, kung sakali po ako manalo, gusto kong mag- mag- magpasalamat sa lahat. Abangan nyo ho kung ano yon. Basta isang araw na puro pasasalamat at masaya. Yung mga masayang ano, kahit na gawin kayo once a month. Ganun, parang isang magandang show para sa kanila na once a month na magiging masaya kayong lahat. Okay? So, ganun no, nag- nag-report na ako sa inyo. Mamaya, papunta na kami ng um, Panabo. Eh, mag-report rito ako sa inyo. Mag-aayos na hula. Hi, Senator Bong Go, good morning. Gising na. Alam ko, kanina ka pagising. Ano ang breakfast natin? Senator Bong Go, uh, Mayor Baste, Duterte, maraming salamat sa staff ko. Sa City Hall dito po sa Davao, magbigay kami ng permit for the last day. Ang lahat ng requirements na natugunan naman namin. At uh, may sabihin ako sa inyo. Pag ako nanalo, mamahalin niyo ako lalo. Maniwala kayo sa akin. Kasi wala akong inisip kundi yung makagawa ng kabutihan sa inyo. Wala din ako inisip kundi, ngayon pa lang iniisip ko na. Pero syempre, stricto ako talaga. Magiging disiplinarian ako sa fake news. Yung mga chismosa, nag-report ng mali at hindi totoo, ihaharap ko kayo at lahat ng mga reklamo, papatawag namin kayo. Papatawag ko talaga kayo. Haharapin ko kayo. Ang, ang simple lang, bakit ka gumagawa ng isang bagay na alam mo hindi totoo? And then, ihaharap ko kayo sa N B I, sa Chief P N P, at aalamin ko na kung bakit nyo ginagawa, manira ng kapwa nyo. Paano tayo asenso nyo, kapwa Pilipino, sinisiraan nyo? Paano kung merong sakit yung anak nun? Paano kung may pinagdadaanan ng pamilya? Paano? Kasi siraan nyo pa? Hindi ba kayo naawa? Hindi ba maganda yung mas marami nagmamahal sa ating mga kababayan sa isa't isa? Kaya hindi tayo maasenso. Nagkakagulo na nga sa politika, puro away na nga, dadamay pa tayo. Huwag na tayo makidamay sa gulo nila. Ayusin natin buhay natin. Basta kung sino maging, kung ako po, pagpalain ng Panginoon maging senador, ako sabi ko kagad yung chief, ay, yung ano, yung S P, Senate President. Ah, itong balak ko, pwede ba ako makatulong sa ganito? Ano ba pwede kong gawin? Itong batas na to, pwede ba to? Ganon. Eh, wala daw akong alam, wala daw akong plataforma. Ang dami ng batas na ginawa, hindi niyo ba naintindihan? Ang dami-dami, na-implement nga, pero nagagawa ba? Ang problema, budget, wala daw pera. Inalam ko na po yan, mga kababayan. So, kaya hindi kayo natutulungan ng gobyerno. Kasi lahat ng batas na pinasa, Diyos ko po, hindi naman na, ano, na-implement nga, hindi naman nagagawa. Bakit? Eh kasi nga, wala daw pera. Eh, ba't pa ako gagawa ng batas kung hindi naman ako mabibigyan ng budget? Di ba, wala rin.
So pagpasok ko ng Senado, kung ako po ay pagpapalain ulit at dahil sa inyo, aalamin ko muna, pacheck ko. Akin na nga lahat ng mga batas na na-approve, na implement pero walang budget. And I will check and then you open ko yun. With the respect of dun sa ating mga senador or the past senators na nagbigay ng bill na yan, nagpasa ng bill na yan. Eh, ang dami magagandang bills, ang dami magandang batas. Tapos magdadagdag pa yung mga senador na kung ano-anong batas. Dapat, alamin muna natin yung mga batas na naipasa na, na napasa na. Tapos dapat ba, nagagawa ba? Eh, wala daw budget. Parang hindi nagagawa, Diyos ko. Basta ako, kalusugan ng Pilipino, number one sa akin. Your health. Aanin mo lahat yan kung may sakit ka. Paano ka mabubuhay na masaya kung may nararamdaman ka. Tapos trabaho. Para sa pamilyang Pilipino na maging marunong ang bu- maayos ang buhay. Para sa mga anak nyo, lahat ng pangarap dapat matupad. Yan ang kinabukasan ng bahay natin, edukasyon. Ang ulitin ko, tatlo yan ha. Yung gusto kong bill na ipasa, andyan ko, nandyan na yan. Pero ikukulitin ko yung Senado. Dapat i-push natin to, lagyan ng budget. PhilHealth, D O H, ang daming may sakit. I-report niya dapat kung ilan ang may sakit dito sa ganitong lugar, ilan ang mga sakit. Para mabigyan natin ng supply ng gamot na libre. Dami daming pera ng PhilHealth, billion-billion. Minsan lang natin ito, mas, alam niyo ba, mas unang namamatay yung mahirap. Alam niyo po ba yon? Bakit? Eh, walang pambiling gamot, walang pampaopera, nasa labas na ward, nasa labas. Alam niyo ba, minsan pumunta akong ospital, yung mga nabagot ang ulo matatanda, dinala namin ni Senator Bong Go. Pinatahi, inayos. Pero baka kala pinabayaan ko yun, hindi. Hindi namin pinabayaan yun, pinuntahan ko pa yun, after nan, after mga ilang days, kinamusta ko sila. Ayan, no, yung pamilya ng mga yun, napapasalamat ako. Hindi naman sila nagalit kasi gusto lang daw kami makita. Yan. So lahat ng ito, ayan, parang ako nagsushow ngayon, nag-report ako sa inyo. Ay, uh, reporting my duty sa mga kababayan natin. Ilang oras, sa oras ba, iba ngayon, siyempre malungkot, wala dito ang mahal na Pangulo. Eh, sana eh, dumating. thirty-seven hours right now. thirty-seven years na tayo magkakasama eh. Wowowee, A B S C B N, Willing Willie, T V five, G M A seven, Wowowin. Ngayon, T V five, Will to Win. Hininto muna po namin kasi yung medyo nagko-concentrate kami muna dito sa pag ano. Pag maganda na ang pagkakataon, babalik kami yung show na yun para makapagbigay ng tulong at saya. At makakatulong ako ng mas malaki pag ako nanalo. Mas mala, mas malawak na po. May, may budget na malaki ba? Sa alam nyo, hindi ko kayang, hindi ko kayang mag, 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 ano, mag, magnakaw kahit five centimos. Hindi ko kaya yun. Sigurado to mag-aabono ka pa dito. Pero okay lang, happiness ko yon. Dahil sobra-sobra na pinagkaloob sa akin ng Diyos. Huwag lang ako magkasakit, yung aking mga mahal sa buhay. Tayo lahat. Kailangan ang aking adhikain. Humaba dapat ang buhay ng mga bawat Pilipino, lalo-lalo na mahirap. Sa paglabas nyo sa Lunes, ah, mag-iingat kayo sa pagboto, wag ho kayo magpapadala sa mga kung may nagbibigay sa inyo ng pera at kailangan nyo, tanggapin nyo, pero yung nasa puso't isip nyo, nasa tingin nyo, na sila makakatulong sa buhay nyo, sa mga anak nyo, maging anak nila. Aba, yun po ang suportahan nyo. Yung may gininto ang puso. Yung merong goodwill.